Pa guys. Tubig guys, no? Buhay pa guys.
Hey you, what's up po mga ka-adventurer? Ah, andito naman tayo ngayon sa ating gawain. Ah, sa oras na po na yan, ah, andyan na po ako sa dagat mga ka-adventurer at inihanda ko na yung mga gamit natin para mangingisda tayo. Ayan po, ang una kong kinuha yung ginawa nating net para paglalagyan sa huling isda natin mga ka-adventurer. Ah, sunod yung flashlight. Um, nagdala tayo ng flashlight mga ka-adventurer. Ah, in kaso pag mabuta tayo ng dilim, mayroon tayong magamit na ilaw. At yan po, dalawa yung Uh, klaseng pangingisda yung gamit natin, yung lambat at saka yung laya. Ayan na po mga ka-adventurer, patungo na ako sa tubig para uh, simulan ko na sa uh, paglagak yung lambat mga ka-adventurer. At yan po, kung napansin po ninyo, maraming mga bangka na nakalutang dyan mga ka-adventurer dahil wala po tayo sa probinsya sa araw na yan mga ka-adventurer. Andyan po tayo sa uh, part ng dagat ng Mandaue City. Ayan po, ay nilagay ko na yung mga gamit natin doon sa bangka. Ah, bali hindi natin bangka yan mga ka-adventurer, nakilagay lang tayo sa mga gamit natin dahil yung unang ilagak natin mga ka-adventurer yung lambat. Um, dalawa kaming mangingisda sa araw na yan mga ka-adventurer, kasama ko yung uh, pinsan ko, kaya lang ako lang muna ang nauna dahil mayroon pa siyang ginagawa. At maya-maya hahabol yun sa akin para tutulong na din sa akin sa pagpangingisda sa araw na yan mga ka-adventurer. Ah, kahit mag-isa pa lang ako dyan mga ka-adventurer, ah, sinimulan ko na pa sa paglagak yung uh, lambat para sa pagdating ng pinsan ko, ah, mayroon na tayong huli. Ayan po, ah, sinimulan ko na sa paglagak yung lambat lang muna yung ginamit natin mga ka-adventurer. Pagkatapos ko mailagak yung lambat mga ka-adventurer, ah, yung laya naman ang gagamitin natin.
A few moments later.
Ayan po, ilang saglit lang na itapos ko na po inilagak yung lambat natin. At eh, chinichiko yung lambat mga ka-adventurer kung uh, ma- nasa mabuti bang uh, pagkaayos ng paglagak natin. Ayan po, sa pagchiko, mayroon na agad na sumabit na isda. Ayan po, hiniwalay ko na yung isda sa lambat mga ka-adventurer para mailagay sa paglalagyan natin ng isda yung ginawa nating net. At yan po, dahil mag-isa lang yung isda na sumabit sa lambat natin, uh, bumalik na ako dun sa bangka na pinaglalagyan natin ng mga gamit natin. At yan po, uh, kinuha ko yung laya. Sa mga nanonood ngayon mga ka-adventurer, kung gusto nyo matuto paano maghagis ng laya, ito po, uh, ituturo ko po sa inyo paano maghagis ng laya mga ka-adventurer. Ayan po, inihanda ko na yung laya. Yung, kinuha ko muna yung lubid, yung nakatali sa dulo ng uh, laya mga ka-adventurer. At ayan po, uh, pinupold ko yung uh, dulo mga ka-adventurer. At saka hatiin natin sa pangatlo yung uh, pabigat mga ka-adventurer sa laya, yung mga tingga. Ayan po. Oh. At tapos uh, ilagay mo dun sa siko yung uh, isang hati. At tapos dyan sa uh, kamay mo yung dalawa mga ka-adventurer. Ayan po, yan. At ganyan paghagis mga ka-adventurer, oh. Ayan. At ito po, ah, panoorin po ninyong mabuti para matuto kayo paano maghagis ng laya mga ka-adventurer. Ayan po, ah, hinati na natin sa pangatlong hati yung tingga. Ah, tapos yung isang hati na ilagay sa siko. Tapos yung ah, dalawang hati din sa kamay mo. Tapos ihagis mo na, ganyan. Ah, ganyan lang pag ah, hagis ng laya mga ka-adventurer. Ito po, panoorin po ninyong mabuti. Ah. Paulit-ulit ko lang sa pag ah, hagis yung laya sa araw na yan mga ka-adventurer para ah, matuto kayo paano maghagis ng laya. Ayan po, sa mga oras na yan na iniligpit ko yung lambat at uh, uh, inilaga ko sa ibang spot mga ka-adventurer dahil hindi na nadagdagan yung uh, sumabit na isda doon sa spot ng unang pinaglagakan natin ng lambat mga ka-adventurer. At kung nakita po ninyo yung tulay na yan mga ka-adventurer, ayan po, yung sa left side mga ka-adventurer, uh, ayan po yung uh, Marcelo Fernan Bridge, yung pangalawang bridge sa Uh, Mandaue City mga ka-adventurer na nagdugtong dun sa Lapu-Lapu City. At yan na po na, tapos ko na inilagak yung pangalawang lagak sa lambat natin at bumalik na ako sa uh, laya natin mga ka-adventurer para manglaya na naman tayo. Uh, ayan po, inihanda ko na yung laya para ihagis ko. Uh, ito po, panoorin po ninyong mabuti mga ka-adventurer para matuto kayo paano maghagis ng laya. Ayan po, inihanda ko na, inilagay ko na yung isang hati dun sa siko natin. Uh, tapos uh, kumuha pa ako ng dalawang hati dyan sa kamay natin at sabay hagis, ganyan mga ka-adventurer. At sa wakas mga ka-adventurer, nakahuli tayo ng marami. Ayan po, marami yung nahuli natin sa laya natin mga ka-adventurer. Uh, baka nagtataka po kayo bakit uh, sinabi kong marami yung huli tapos dalawa lang yung isda ang nakita dyan. Um, ganito kasi yun mga ka-adventurer, sa paghagis mo ng laya, uh, ilang minuto lang uh, mailigpit mo na yung laya at mabalik mo agad sa paghagis. Sa bawat hagis mo mga ka-adventurer, pag meron lang dalawang huling isda, isipin mo pag makaisang libong hagis ka ng laya, di dalawang libong isda ang huli mo. Kaya sinabi ko kanina na marami na yung dalawang isdang huli sa laya mga ka-adventurer sa bawat hagis mo ng laya.
Ayan po, alimasag na naman yung uh, nahuli natin mga ka-adventurer. At isipin natin, isa lang yan mga ka-adventurer, pero pag maka isang libong hagis ka ng laya, isang libong uh, alimasag din yan. At ito po mga ka-adventurer, uh, panoorin po ninyo kung nakailang libo akong uh, naghagis ng laya.
Yung pinsan natin na pogi guys, humabol sa atin. Ayun oh. Nabasa sa tubig.
Ah, dito. Oh.
Oh. Yan yung poging pinsan natin guys, humabol guys oh. Yan guys. Ayan, yan, yan, yan oh. Oh, oh. Oh. Ang pugi-pugi guys oh. Ang pugi-pugi guys oh. Oh. <laughs> Pugi-pugi guys. Yan yung pinsan natin pugi guys. Ah, yung pinsan naman natin pugi guys, yung pa hagisin natin ng lambat guys, yung laya.
At yan po, ah, sa oras na po na yan, um, humabol na yung uh, pinsan natin, yung sinabi ko kanina na dalawa kaming uh, mangingisda sa araw na yan mga ka-adventurer.
Lagit na yung limango niya.
Uh, dumating na yung pinsan natin Pugi at siya na naman ang uh, maghagis ng laya mga ka-adventurer. At yan po, uh, sinimulan na niya sa paghagis yung laya. Uh, ito po, panoorin po ninyo yung kalalabasan sa pangingisda namin. Uh, kasama ko yung pinsan ko mga ka-adventurer. At yan po, naghila na siya ng laya dahil na ihagis niya na yung unang hagis niya mga ka-adventurer.
Ano na? Ano na? Ano na?
At sa unang hagis niya, zero, butlog mga ka-adventurer, walang uh, huling isda.
Oh, meron isa.
Uh, ito yung pinsan ko mga ka-adventurer, kung sino naka uh, panood ng uh, nakaraang upload natin na namimingwit kami dun sa laot, yung uh, pinsan ko yung kasama ko.
Tingnan natin kung may huli ba guys.
Ito yun. Ito yung pinsan ko na si Jikoy. Um, gamit namin yung bangka mga ka-adventurer, namimingwit kami dun sa laot. Sa kanila yung bangka na ginamit namin mga ka-adventurer. Uh, plano namin mga ka-adventurer na uh, maghunting kami ng uh, malalaking isda dun sa laot. Kaya lang hindi pa namin uh, napagsimulan na uh, maghunting kami ng malakihang isda dahil uh, inihanda pa namin yung mga gamit namin mga ka-adventurer.
Kuwang
Uh, balang araw mga ka-adventurer, abangan po ninyo. Uh, yan ang target namin, maghunting kami ng malakihang isda doon sa laot. At yan na po, inihagis na ulit niya yung uh, laya mga ka-adventurer. At yan, uh, maraming nahuli na mga uh, tilapia.
Tilapia.
Uh, tilapia yung uh, nahuli sa laya mga ka-adventurer. Siguro nagtataka kayo bakit uh, tilapia yung nahuli mga ka-adventurer tapos andito kami sa dagat na ngingisda. Uh, ganito kasi mga ka-adventurer, uh, dito sa uh, Upao, Mandaue, uh, maraming mga fish pond dito, tapos yung mga um, isda na Ay nalagaan nila uh, yung bangus at saka yung tilapia.
Tilapia yung nahuli guys.
Uh, yung mga tilapia mga ka-adventurer, uh, mabilis kasi sila dumami. At yung mga similya ng tilapia mga ka-adventurer, uh, lumabas sa fish pond at napunta dito sa dagat at dito na lumaki. At kaya nakahuli kami ng mga tilapia sa araw na yan mga ka-adventurer.
Check na muna nating lambat guys.
At yan po, uh, napagsunduan namin na i-check na muna namin yung lambat at yan uh, mayroong huli na uh, uri ng lobster mga ka-adventurer, yung tinatawag namin na hanlilitik. Ayan. At yan po, na itapos na namin i-check yung lambat mga ka-adventurer, kaya balik kami sa pag uh, panglaya.
Guys.
At uh, ibang spot na naman yung uh, paghagisa namin ng laya mga ka-adventurer.
Yung isda natin, nagbuboy-buboy na ng isda guys, oh.
Uh, kung nakita niyo po yung barko na yan, uh, dyan kami manghagis ng laya mga ka-adventurer.
Ayan.
Yang barko na yan mga ka-adventurer, naabandon na yan dahil uh, kung naalala po ninyo yung nakaraang bagyong Odette, uh, yan ang damage ng bagyong Odette mga ka-adventurer.
Lagi na lang sumabit guys.
At dahil sa sobrang lakas ng hangin ng bagyong Odette mga ka-adventurer, kaya napunta sa uh, mababaw na bahagi ng tubig yung barko na yan mga ka-adventurer at linisan na ng uh, tripulante yan. At ito po, sumabit yung lambat natin kaya tumalon yung pinsan natin para ialis yung laya natin sa uh, sumabit dun sa ilalim mga ka-adventurer. At yan po, uh, sinisid niya na yung tubig para maalis yung laya dun sa sumabit sa ilalim mga ka-adventurer. Yan.
A few moments later.
Ito yung huli natin guys, lahat guys.
Buhay na buhay guys.
Ah. Pre.
Kuya ko kulor ng usa good box kuan kaning nilitik.
Hmm.
Di mo nilitik mo takla.
Nilitik na eh.
Kani ba?
Guys, oh. Nilitik yan guys.
Guys, buhay pa guys. Ito guys, oh. Buhay pa guys. <laughs>
Guys, paalam na kami guys. Sige, bye-bye guys. I love you all.
Love you. Wa pa ni mga tilapia.